Ano-ano nga ba ang mga magagandang tanawin at lugar meron ang Pilipinas? Tara, umpisahan na natin ipakita ang mga larawan ng magagandang tanawin at pasyalan para matuklasan natin ang ganda ng ating bansang pinanggalingan. Ano-ano magagandang tanawin at pook pasyalan ang makikita sa Luzon? Isa, Banaue Rice Terraces. Ang hagdan-hagdang palayan ng Banaue ay mga 2,000 taong gulang na mga hagdan ng taniman na nililok sa mga bulubundukin ng Ifugao sa Pilipinas ng mga ninuno ng mga katutubong mamamayan ng Batad. Karaniwang tinatawag ito ng mga Pilipino bilang ikawalong kahanga-hangang pook sa mundo. Tinatawag itong payew sa katutubong pananalita sa Ifugao. 2. Hundred Islands. Ang Hundred Islands National Park, Pangasinan, Capulo Polon o kaya Taytay Bakes, ay isang destinasyong panturista na matatagpuan sa Barangay Lucap, lungsod ng Alaminos, Pangasinan, Pilipinas. Ito ang unang pambansang parke.